Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. sixty-two-year-old na ginang pasado sa twenty twenty-three bar exam. Hinangaan ng mga netizen. thirteen-month pay for breakfast, inihain ni hubby kay hard-working misis. Isang tita na nooy binabasahan ng law lessons ang pamangkin, nakapasa sa twenty twenty-three bar exam. Oldest male triplets nagdiwang ng ika ninety-third birthday. At Blackpink members nag-renew ng kontrata sa Y G Entertainment. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento kasamang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, hashtag never too late. Naging emosyonal ang isang sesenta y dos anyos na ginang noong makita ang kanyang pangalan sa listahan ng mga pumasa sa twenty twenty-three bar exam. Naging working student ang senior citizen habang tinatapos ang kanyang pag-aaral ng apat na taon sa law school. Ang kwento sa pagtupad ng pangarap ni Attorney Rosula, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi hadlang ang edad para tuparin ang pangarap. Yan ang pinatunayan ng isang senior citizen na isa ng ganap na abogado matapos pumasa sa twenty twenty-three bar exams. Hindi napigilang maging emosyonal ng sesenta y dos anyos na ginang na kinilala bilang si Rosula Calacala nang makita ang kanyang pangalan sa listahan ng mga pasado sa twenty twenty-three bar examination. Ito ang kanyang unang take sa bar exams at pumunta ito mismo sa Supreme Court para makita ang resulta. Pagbabahagi ni Rosula, sinikap niyang tapusin ang pag-aaral sa law school habang siya ay nagtatrabaho bilang office worker sa Isabela Local Government Unit. Pagkukwento pa ng abogado, matagumpay niyang napagtapos ang kanyang mga anak sa pag-aaral, kaya't nagdesisyon itong ituloy ang pag-abot sa kanyang pangarap. Proud ding sinabi ng ginang na ang kanyang mga anak na certified public accountants ang gumastos para sa kanyang pag-aaral sa law school. Isa si Rosula sa higit three thousand takers na pumasa mula sa kabuuang ten thousand three hundred eighty-seven na kumuha ng bar exams.
Sa ating next viral story, breakfast in bed. Libo-libong netizens ang napa-sana all sa trending Facebook post ng online influencer at blogger na si Mommy Hides. Sino ba naman ang hindi mabubusog sa kakaibang paalmusal sa kanya ni Hubby? Ang kanya kasing ulam, thirteen-month pay. Kung sa tingin mo ay deserve mo rin ang maagang pamasko mula sa iyong partner, isend mo na sa kanya itong feel-good viral report ni Arnold Herrera.
Marami sa atin ang nangangarap na may bumati sa kanila ng good morning tuwing pagsikat ng araw. Pero sino mag-aakala na may mas tatamis pa pala sa isang simpleng pagbati ng good morning? Sa viral Facebook post ng content creator at blogger na si Mommy Hides, tampok ang kakaibang breakfast in bed surprise ng kanyang hubby. Talaga nga namang mas maganda pa sa good morning ang umaga niya dahil ang kanyang almusal, hindi hotdog, hindi rin longganisa, kundi thirteenth month pay. Deserve ko to pero mas deserve mo to. Paliwanag ni Mister bilang pasasalamat sa pagiging mabuting ilaw ng tahanan ni Mommy Hides, bagay na lubos na hinangaan ng netizens. Napasana all sila sa pag-acknowledge ni Hubby sa pagsubok at hirap na pinagdadaanan ni Missy sa loob ng bahay. Samantala, nagbigay papuri naman si Mommy Hides sa kapwa niya mommies na matindi ang sinasakripisyo bilang ilaw ng tahanan. Stand tall and be proud, Mommy Hides. Sabi nga ni Hubby, deserve mo yan.
Sa ating next trending story, Tita Lawyer. Kahapon lamang ay inilabas ng Korte Suprema ang resulta ng mga nakapasa sa ginanap na bar exam kamakailan. Iba't ibang kwento at reaksyon ang ating nasilayan, lalo na nung nakita na nila ang kanilang mga pangalan na kabilang sa listahan ng mga nakapasa. Katulad ng law graduate na ito na talagang sinuportahan ng netizens sa TikTok. Magmula nang mag-viral ang kanyang mga video. Tampok din ang kanyang pamangkin na binabasahan at inaawitan gamit ang mga termino na pinag-aaralan nila sa law school. Ang tita na si Kate nakapasa rin at ganap ng panyera. Panoorin ang emosyonal na moment ni Kate sa trending report ni Liway Abbas.
Iba't ibang reaksyon, iba't ibang kwento ang ating nasaksihan online matapos i-anunsyo ng Supreme Court ang resulta ng mga nakapasa sa twenty twenty-three bar examinations na ginanap kamakailan. At kung naalala niyo pa ang nooy law student na tampok sa ating istorya na naghatid ng good vibes matapos itong basahan at awitan ang kanyang pamangkin ng mga terminong pinag-aaralan niya sa law school, maging ang pagsama nitong panoorin ng kanyang remedial law lessons para sa bedtime stories ng kanyang pamangkin, ay nakapasa na sa naturang bar exam at ngayon ay oath-taking na lang ang hinihintay para tuluyan ng maging ganap na abogado. Kwento ni Kate sa kanyang TikTok, pansamantala muna siyang nagpahinga sa paggawa ng content para mag-focus sa pagre-review. Worth it din naman ang kanyang naging desisyon dahil magandang balita rin ang bumungad sa kanya ngayong papalapit na ang Pasko. Kaya naman congratulations sa'yo, Attorney Kate, at pagbati rin sa mga bagong panyero at panyera ng bayan.
Para sa ating next viral story, oldest living male triplets. Ika nga nila, all good things come in threes. At tila ganyan nga ang pinatunayan nila Larry, Lon at Jean, ang oldest living male triplet sa mundo. Dahil kamakailan lang ang tatlo masayang nagdiwang ng kanilang ika ninety-third birthday. Ang mga naging kaganapan tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Nagdiwang ng ikasyamnapu't tatlong kaarawan ang tinaguriang oldest living male triplets in the world. Ipinanganak ang triplets na sina Lardy Alden Brown, Lon Leonard Brown at Jean Carl Brown noong December one, nineteen thirty sa Kansas, U S A. At kamakailan lang, masaya at magkakasamang ipinagdiwang ng magkakapatid ang kanilang kaarawan ngayong taon, kasabay ang pagkilalang natanggap mula sa Guinness World Record. Huli umanong magkasama ang tatlo noon pang kanilang ninety-second birthday. Lumaki ang triplets hindi lang bilang magkakapatid, kundi bilang umanong magkakaibigan. Bata pa lamang sila ay talagang malalapit na sila sa isa't isa at magkakasamang naglalaro at nag-aalaga ng hayop. Sa ngayon, may kanya-kanya ng pamilya si Larry, Lon at Jean na kapwa malalapit din sa isa't isa. Kasalukuyan umanong nakatira si Larry at Lon sa senior living community sa Foxwood Springs, habang si Jean naman ay nakatira sa Oklahoma.
At para sa huling trending story, good news para sa Blinks all around the globe. Nag-renew ng exclusive contract sa Y G Entertainment ang apat na miyembro ng South Korean girl group na Blackpink. Ang anunsyong ito ang tumapo sa mga haka-haka ukol sa grupo nang magwakas ang kani-kanilang kontrata sa Y G last August. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Good news, Blinks! Nag-renew ng kontrata ang apat na miyembro ng South Korean girl group na Blackpink sa Y G Entertainment batay sa ulat ng Korean media na Yonhap News Agency. Ayon sa Y G, pumirma ng exclusive contract for group activities sina Rose, Lisa, Jennie at Jisoo. Ang anunsyong ito ang tumapos sa mga espekulasyon ukol sa grupo nang magwakas ang kani-kanilang kontrata sa Y G Entertainment last August. Nag-debut ang Blackpink taong twenty sixteen, habang itong nagdaang M T V Video Music Awards kinilala sila bilang Group of the Year. Ilan sa mga pinasikat na kanta ng Blackpink ay Boombayah,
Boombayah. Yeah, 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 boom.
Do Do Do,
Oh yeah, oh yeah. Blackpink.
How You Like That,
Ha, how you like that? You gon' like?
at Kill This Love
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
na pumalo na sa one point nine billion views ang music video nito sa YouTube. Huling nasa bansa ang grupo noong Marso para sa kanilang two-night concert sa Philippine Arena sa Bulacan bilang bahagi ng kanilang Born Pink World Tour. Blackpink forever naman ang sigaw ng Blinks all around the globe.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga bagong panyera, ang mga bagong abogado na nakapasa sa bar exams. Congratulations po pala sa ating featured ngayon T N V S. Talaga namang sumikat din po sila dahil hindi lamang mga bago silang abogada, pero kundi napaka-special na lang ka ng kanilang kwento, o di ba? Mantakin nyo, isang senior citizen nakapasa at ngayon ay abogada na. At syempre, si Tita Kate, o di ba, na talaga namang sinasamahan ng kanyang pagre-review kasama ang kanyang napaka-cute at napakakulit na pamangkin na siguro baka maging abogada rin, o di ba? Naway ang kanilang kwento ay maging inspirasyon sa lahat ng mga kababaihan na kahit na po tayong lahat ay busy-busy sa kanya-kanyang mga buhay, lalo na po sa pag-aalaga ng mga pamilya o di naman kaya ng mga apo, ay nagagawa pa rin natin ang mga gusto natin at natutupad ang ating mga pangarap basta pagtrabahuan po natin ng mabuti, pagsikapan at syempre hindi mawawala po ang sakripisyo. Kasama po kasi yan. Pero tingnan nyo naman, napakatamis po ng tagumpay. At syempre, congratulations din po sa lahat ng mga kumuha ng bar exams at nakapasa. Naway, maging tulong po kayo sa ating bayan, maging mabuti po kayong alagad ng batas at syempre, itaguyod po kung ano po ang katarungan at kung ano po ang tama para sa bansang Pilipinas. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section.
O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagwa-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.